Pares. Pares. Yummy. Tipid lang na date mga kaibigan. one hundred twenty pesos.
Mo hawakan ng hati yan.
Dalawa na kami nakakain ni Missus Ayan o.
Ano?
Ayan. Tipid lang.
No, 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 no.
Mm. Sige daw. Eh, tama. Mm. <laughs> Sabot mo yan. Mm. Mm. Nam-nam na eh. Anong gusto mo?
Pares.
<laughs> Gusto mo soft drinks? Aba?
Tubo ka na lang lubog.
The best?
Ha? At dapat bibi ko, ha? Mapasok.
Mm. Yummy. Mm. Pwede pati sabaw.
Ay, so. Hmm, sa kuya ko.
Tapos, one rice pa. Sabaw pa lang ulam na. Yan. Tama.
Tama na po yan.
Oo, tama na yan. Taka one rice pa. Sol. Magkano ang one rice?
fifteen.
Ah.
Baka naulog yung pantakbo lang yan. <laughs> Isa lang. Tama yan.
Mapapanli rice tayo. Sabaw pa lang ulam na, oh.
Pares po. Ay, sorry. Ay, Mami B. Iyo po.
Ah.
Talaga. Kasi kanina, sabi ko kasi kanya pag babae, huwag mong binigyan ng taba, may taba.
Taba.
Ito be, ang sarap kaya ng taba. Ng baka.
Mm. Sa ibang parisan, yung ano, may un unli taba.
<laughs>
Mm. Part ng Albay.
Ah, iyo po. Aliko.
Mm.
Marami kasing baka garaduman.
Mm.
Dito naghihirap kami minsan po ng taba.
Mm.
Pag may itlog po, quinse po yung itlog. Po,
Muna, bibi, ako na po. Utang matatapon na.
Ano ang sabaw? Di mo na kaya?
Opo.
Laban na.
Ay, dyan mo na lang sa tabi.
<laughs> Pinaubos ni Misis ako ang ubos.
Pa, mag-ano raw sa bakal sa ano?
Ano, bebe? O, susubuan kay mama. Huwag balik, huwag palit. Hindi, wag na.
Panguan kita magbakal, pinabakal mo. Kadakol pa ka rin kuha ka.
Mm-hmm. Ano ko ka?
Sa mga taga Naga City dyan, kung magkapares kayo dito sa may ano, Yasiano Mall. Mag magawi kayo dyan, oh. Dito kay ate, oh. The best ang pares. Yung Yasiano Mall mga kaibigan, oh. Pag nagawi kayo sa Naga City, huwag niyong kalimutan na uh, tikman ang masarap na pares ni ate doon, oh. Diyan kami nagpares mga kaibigan, the best. Pas na nasa harap lang siya ni uh, Yasiano Mall. Para matikman nyo din mga kaibigan kung gaano kasarap. Diyan lang kami na Grace Day date niya no, ni Missus mga kaibigan. Bye-bye.